What is up, guys? Welcome to my channel. Pat Deligero here, and my vlog for today is yung mga big deal sa Pinas. Ano nga ba yung mga big deal sa Pinas? Which is common na common na sa ating mga Pinoy. So, number one big deal is ang grammar sa Pinas. Samantalang sa ibang bansa like Canada, U S A, di ganun ka big deal sa kanila yung grammar. For example, mali yung grammar mo. Ginamit mo is instead of are. Andito ako sa Canada and hindi talaga maiwasan na magkamali yung grammar. Never akong naka-encounter na Canadian na sinasabing bakit ganun yung ginamit kong grammar. Hindi nila pinupuna kung bakit ganun. So, number two on my list is ang forever. Bakit nga ba big deal ang forever sa Pinas? Hindi ko alam kung kailan nag-start, pero minsan sumasagot din ako dyan sa tanong na yan kung lifetime or forever kasi syempre nagtatanong sila. Pero hindi ko lang maintindihan kung bakit big deal talaga. Number three on my list is ang forma. Well, tayong mga Pinoy, syempre gustong-gusto talaga natin pumorma kahit na medyo salat sa pera. Syempre, kailangan mong pumorma for your daily living. Big deal talaga sa Pinas kung original at hindi. Well, for me, for my opinion, nasa nagdadala po yan. Kung kahit fake pa yan or original, kung yung nagdadala is hindi marunong, walang dating, you know? Kapag kunyari is binili mo lang sa D V, Divisoria kung tawagin, kahit binili mo lang sa Divisoria, kung magaling ka, hindi yan importante kung galing pa yung H and M, ukay-ukay, as long as magaling ka magdala. You nailed it. Number four on my list is ang likes at views at shares. Bakit nga ba big deal yun sa Pinas? Ewan ko ba kung bakit may mga tao na gustong-gusto nila na maraming likes. Para saan? Para saan na magpapalike kayo even if ayaw ng tao is magpapalike kayo unless kailangan na kailangan. For example, like school projects, ganon. Yun, acceptable yun. Pero kung sabihin mong pansariling kasiyahan mo lang, bruh, ano yun? Kaya nga ngayon, umuuso na yung sinasabi nila, kinain ng sistema. Maraming ganyan sa ngayon. Kasi parang ginagawa nila lahat para lang sa, para lang makakuha ng likes na sa Facebook lang naman. Alam niyo yun, hanggang Facebook lang. Pero kung sa realidad sa buhay, wala naman talaga yun. Wala naman talagang value yun, di ba? Number five ay kung naka-iPhone ka. Ito, medyo natatawa ako kasi maraming tao ang gustong-gusto ng Apple dahil lang sa logo nila.
Like, basta naka-Apple ka, yun, rich kid, wow, ganyan. Well, for me, ako, personally, naka-iPhone ako. Pe- kasi gusto ko yung camera niya, y- yung features niya. Not because gusto ko lang na makapagyabang sa iba. Hindi sa ganun. It doesn't matter if naka-iOS ka or Android, as long as na may phone ka, na nakakakontak ka sa mahalagang situations, okay na yun. Okay, so for today, that's the big deal sa Pinas na as far as I know, mga big deals na kadalasang na narinig ko or nakikita ko. So if you have suggestions, opinions, just comment down below. I'll go through the comments and don't forget to subscribe in my channel.